Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure tayo ulit, pamana sa umaga. At yung mga kasamahan ko medyo tinatamad ng pamana ng gabi mga kapaders, kaya dito tayo sa umaga muna. Pero ayos man, nagtapandagat dito sa amin dahil kubligo lang habagat. Doon tayo sa dating spot namin pinagpapanana ng mga isda. Baka mayroong bagong sampa mga kapaders. At yung malaking bangka, ayun na, inaayos na. At yun aming gagamitin. Ay mga kapaders, alis na rin kami. Kumplito rikado na kami. Papalaot na rin kami. At sa kabilang bangka sa Kunyapa, mukha yung lisima na pana. Pampana sa mga malaking isda. Kung mayroong mga pana. Ito samahan ko ang Espero Kapito ng Calaguas Island, Rico Divers, saka kami Waterboy. Ito, si Kadiver Singgo, umarap sa akin. Yan, taong tatuan. Sayang. Ito si Tata Luis.
No.
San Luis. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa akin vlog sa aking upload sa YouTube. Bawal sa amin pag-dive. God bless. Ingat lagi dyan.
Panibagong araw, panibagong pamana sa umaga. Naroon barungis mga kapars na pagkita kagad sa atin. Lapu-lapu, binamano. Huli ka dyan. Ito, lapu-lapu agad mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Ito nga pala yung tinatawag na red na barungis sa amin. Kung sa buhay ito, ang 4 kilo na ito ay 3.5. Ngayon ay pinana ko ay di 150 ang kilo. Hanapan ko pa yung barungis, baka mayroong kasamahan na dito sa bahura. Naroon alatan, malaki, nakaharap sa atin, tatargetin ko. Sala, hindi tinamaan, bato ang tinamaan. Uulitin ko, yan, huli ka na sa akin, sumuot ka dyan. Pisngi ang tama. Pangalawang pa natin, alatan kaagad. Tinamaan pala ito kanina, kaila ay nakapunit din. Na ito sa parteng balugbog ang tama. Dito sa butas ng bahura, mayroon nagpalabo. Anong isdain ka yung para malaki mga kapaders? Andito sa kabilang butas, ating iikutan. Dito malabo, larambangin ko.
Yun, tinamaan mga kapaders. Anong isdain kaya ito? Malabo kaya ang butas, di ko makita ang isda. Kung, uy, parang lapu-lapu ito, hilahin ko palabas. Uy, sinasabi ko na mga kapaders, black na barongis ito. Ito yung pinagkaiba nung red saka sa black mga kapaders. Yung kanina napana ko, yun ang original na tinatawag dito sa amin. Red na barongis, ito naman ang brown. Pero nagtataka ako bakit ito tinatawag na brown, ay kulay itim. Mas malaki ito kaysa dun sa unang napana ako. Mas malapad pa at matimbang ito. Salamat ulit Lord na marami. Magandang biyaya ito para ngayong araw para sa amin. Siya nga pala ulit sa mga nagko-comment dyan, sobrang ingay ko daw. Sa susunod na vlog ko, hindi na ako mabos over, maiyak na lang ako. At para hindi maingay, hanap tayo uling isda. Naroon, kauser, nakapatong sa ibabaw ng bato. Uy, sumuot pa, nakita ang dulo ng pana ako. Dito sa butas natin silipin mga kapaders. Ay, wala. Uy, na ito. Huli ka dyan. Pandaradagdag pambinta. Sige pa sa butas. Labas. Uy, nagtimo yung dulo ng pana ko sa bahura. May sima pa naman ang dulo ng pana ako. Ay, mahihirapan ako dito mga kapaders. Matanggal ka na. Na ito na, tanggalan ng mga kapaders. Hilahin ko ng isda palabas. Ay talagang ayaw. Ay, oy, naroon, tanggal din. Salamat ulit Lord na marami na naman. Ang kagandahan sa umaga, ang kauser, pag tayo namamana, halos napipili mga kapaders. Maganda ang sukat ng kauser. Hanap na naman tayo. Pakita lang kayo sa akin kung tintiyaga lang tayo pamana sa umaga. Na ito, kauser uli. Yun, tinamaan ka mga kapaders. Buti lang tinamaan kahit malayo. Tinarget ko mga kapaders kahit malayo, baka lumayas pa. Ayos nitong pandaradagdag, pambinta. Hanapan ko pa ito, baka mayroon pang kasamahan. Hanap na naman tayo ng isdang mahapana. Na ito, malaking tagpian. Huli ka dyan. Parting bundutan ang tama. Huwag lang makabunot na naman. Na ito na mga kapaders, kwartan linaw na. Salamat ulit Lord na marami. Muntik na naman makabunot or makapunit. Ganitong isda sa amin, kasama ito ng bitilya, 130 ang kilo mga kapaders. Na ito pa, mayroon pang isda sa ilalim ng bato mga kapaders sa ating silipin. Naroon, malaking isda. Huli ka dyan. Anong isdain kaya ito? Kulay puti mga kapaders. Hilahin ko nga palabas para natin makilala. Uy, kanuping mga kapaders, yung bilugan na kanuping ito. Ito yung madalas na nasibad sa mga parakitang or parakawil. Ito ang limit na huhuli ng karamihan ng mga parakawil na jackpot sila sa ganitong klaseng isda. Na ito man ang masarap gataan mga kapaders. Sino kaya ang pumana? Oy, si Kadivers Rico mga kapaders. Malaki-laking balangitan na rin ito. Ilang buo kaya nyo kang ubusin kaya na itong balangitan na ito pag ito niluto? Aroy, nagsabid. Ay, mga kapunit iyan, mga kabunot, delikado. Oy, sabi ko na sayang pa. Sayang pa yung balangitan. Naroon, malaking pugita. Sino kaya ang pumana? Oy, si Tata Luis mga kapaders. Ayos, nakaswerte siya ng malaking pugita. Kaya laang itong pana niya may sima. Itong stainless ng pana ko, papahiram ko sa kanya, siya magitik na laang. At yung pana niya hawakan ko. Dito yung pana mo, ako mahawak, ikaw magitik.
Pasiguruhin mo ha, baka tayo mahapos na yan. Malaki pa naman yan. Estimate ko dito mga medium na ito mga kapaders, mga sobrang 1 kilo ito. Pero persado ito. Yun, nagitik din mga kapaders. Patay na rin ito. Ayos na yan. Salamat Lord. May pandaradagdag kami pambigas. Pag ito na ibinta, balikan mo yung nahulihan mo na ito. Baka may kaasawa ito. Pag ganito kayang habagat ang manala ara asawa. Awang ko lang kung totoo kasabihan ng matatanda. Tanggalin mo na sa pana mo yan at hanapin mo yung kasamahan. Baka may nakasuot pa. Na ito sa butas, malaking musi mga kapaders or tarawan kung tawag sa amin. Masarap sanang kinunot yan, kaya lang abala pagtanggal ng tinik. Masarap dun inihaw. Na ito pa, bigan or matampusa. Ay, tumago pa sa lampin-lampin mga kapaders na ito. Dinuplasan. Umilap lugod ay na ayan, si Kadivers Ingo. Siya mapana mga kapaders. Yung pana ko kaya, makasapa ako. Sige, tamaan sana. Abot ang pana niya. Huli rin mga kapaders. Naulog pa. Malagay pa kayo ng stainless sa pana ko. Butit andyan si Kadivers Ingo. Nakakasa ang kanyang pana. Hanap na naman tayo mga kapaders. Naroon, alatan. Malayo pa lang tayo para mailap ito mga kapaders. Targeting ko na lang kahit malayo. Dinuplasan pa. Andito sumuot sa butas na ito, ating silipin. Huli ka sa aking alatan ka pag andito ko sa butas. Huwag lalo lumabas kanina. Nahana kaya yun. Wala dito mga kapa. Ay, lampasan. Uy, na ito may isda, iba. Huli ka dyan. Anong isdain kaya ito? Kulay itim. Uy, barakang Bicol mga kapaders. Lapu-lapu, malaki. Ito, magandang kapalit. Napagandang kapalit ng ating alatan mga kapaders. So ito, lapu-lapu. May kasama ng ating barangis na napana kanina. Hanap na naman tayo. Na ito, isda mga kapaders. Lambingan. Uy, mailap. Bumalagbag ka. Huli ka dyan. Ayos itong ihawin mamaya mga kapaders pag uwi namin. Mamukbang tayo uli, katsin ko. Kanina bago kami lumao, tagpalaga ko ng kanggus. Hanap na naman tayong isda. Uy, na ito, ay ano na itong lisi dito. Uy, si Kadivers Ingo, nagpana na muhit baboy mga kapaders, laki. Ikaw mag-ulam na yan, ihawin mo yung pag-uwi sa inyo. Hindi ako maulam na yan. Malaki mungit baboy ito mga kapaders. Itong masarap sanang inihaw, kaya laang sobrang lansa mga kapaders, dikit sa kamay. Wala mang isdang hindi malansa, ang hindi malansa, gulay. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon may isda, dalawang tarik bago mag-asawa. Uy, lumayas na. Sayang pa. Na ito mga kapaders. Yoy, dambuhalang surahan ito. Ito, dito lang, bawi na ang gastos. Mahaba ng kanyang sungay mga kapaders. Yan, inispatan ko pa para makita ang magandang kulay ng surahan na ito. Pasiguro yung paghawak, baka huwag bibitawhan yan. Maalayas yan. Walang tama ng pana mga kapaders. Uy, sinabi ko na binitawhan na, naroon na. Sayang pa yung malaking surahan. Na ito, taligbago.
Sala, hindi tinamaan. Na ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami, nag-isang dive laang kami. Ayos, maraming nahuli sa isang dive laang. Nakahuli man si Kadivers Luis ng isang pugita. Ayan, karamihan ay lambingan mga kapaders na pana namin. Nakapana kami ng malaking samaral sa yung malaking surahan na bitawhan ni Kadivers Rico mga kapaders. Buti na lang, pinana ko na sana yun, hindi sana nakatakas. Di bale, kahit nakatakas yun, wala man tama yun at yun, dinukot kay sa butas yun. Hinawakan ang kanyang buntot. Na ito man mga kapaders, ayan, nakapana na lapu-lapu man. Na ito na yung pugita. Ba ito pa yung aking inakay. Na ito na mga kapaders, titimbangin ko na ito kung may ilang kilo aming huli. Ayos na ito, salamat ulit-ulit na marami sa biyaya ngayong araw na ito na pinagkaloob mo sa amin. Makakadli siya kami ng pambigas, ayos na ito. Pinipili ko yung mga bitilya. Itong pinipili kong ito, ang kilo na ito, 130. Yan lambingan, hindi na sa mga kapaders yan, pangulam na laang yan. Mga kabayo man sa gastos, meron pa bang matitira kahit kaunti. Ayos na ito. Yung matira, pang ulam mga kapaders, pero meron pa lapu-lapu tayo titimbangin. Dagdag din siya rin iyan lapu-lapu, 150 man ang kilo. Yung mga alata na yan. Sama-sama yan mga kapaders. Sa kayang lambingan na yan, kung ibibinta ko yan, kasama yan ng bitilya, 130, pero pang ulam mga kapaders. Pero masarap yung inihaw mamaya, mamukbang tayo. Cash in cook na ulit mga kapaders, abangan ninyo mamaya lang pagkatimbang na ito. Sige, listahe, unang salang, ilang kilo yan? 6 kilos mga kapaders. Unang salang. Ito naman mga lapu-lapu at titimbangin. Ayan, barakang Bicol mga kauser mga kapaders, saka yung itim na barongis, saka red na barongis. Pero ang presyo sa patay parehas mga kapaders. Pangalawang salang, lapu-lapu, may 3 kilo. Yan, listahin na yan dyan. Isang timba mga kapaders sa aming huli. Bawi man ang gastos na ito, delikado. May matira lang kahit 100, masaya na kami. Ang importante may pang-ulam mga kapaders. Yan, ulam na laang yan, mga lambingan na yan. At maihaw kami. Yung mungit, baka ibilhin mo, aayaw, ay, bahala, ipamigay na yung mungit na yan, 20 ang kilo. Na ito ulit mga kapaders, ireho naman tayo. Mga lambingan, saka isang surahan. Saka mga ilang pirasong buko mga kapaders, yung iba kinakain na. Grabe pagkagutom. Oras nga pala ngayon, 1:30 na mga kapaders. Hapon na rin. Nag-isang dive lang kami at malakas ang hangin habagat dito sa amin. At yung aming mga kaya, medyo mababa sa tubig, kargado kami, 5 tao kaya kami ay. Kaya diyan kami sa malapit lang lumaot.
Oh, iya. Pabayaan pa.
Ayos man yung isang dive namin. Makakadilin siya man lang kahit para paano.
Ang ilang kilo man yun?
Nagbenta man na mahigit 1,000. Di pa bawas ang gastos. Matira ng mga tig-100. Ayos na. Ito ang masarap mga kapaders. Kaya lang ilang piraso na, pes pa sa ng mga kasamahan ko sa aking inakay, nagparakain ng kanggos.
Baradol tayo, baradol.
Bradil.
Kutsarita, may dala.
Wala.
Wala. Kuha doon.
Ay, ng kamay. Kamay. Anduk ba nga ni? Makain.
Si Tata Luis, ang bagong espiro namin kasama. Karan tayo mga kapaders. Ito na. Dito lang kami sa liblib ng gubatan mga kapaders makain. Ayan. Yan ang view. Ito ang aming pinaglulutuan dito. Ito naman natin kakain mga kapaders. Dalawang pirasong kanggos, saka isang inihaw. Sarap. Kanggos.
Siya. Wala ni saro. Hey.
Sarap.
Global. Yeah.
Sa mga gustong kumain ng isda, punta kayo dito. Ito yung mga isdang sariwa. Ayan o. Kulay orange ang kanyang taba mga kapaders. Ito yung tagpian na isda. Uy. Taba mga kapaders oh. Kulay orange. Ito yung aking pamangkin na maganda, malaking tao. Tapos yung aking kapatid na bunso, si Junior Silvinho. Ito naman si Maximo Alvarado, ang aking pamangkin. Dito sa lugar namin, sa isla, masipag ka lang dito.
May dun sana.
Mabubuhay ka ng masarap na mga pangulam.
Bakit sinanap na diretsuin mo na?
Ha?
Bakit sinanap na diretsuin mo na?
Saka dyan lang yan.
Sarap. Kanggos.
Saya ka itong mga aki nga nay.
Magiging ano ka? Hindi.
Saya ka subabong aga.
Mamaya sa surahan mga kapaders, may masarap itong kanggos sa surahan. Naroon.
Ikaw.
Nakasalang pa sa apoy, medyo hilaw pa.
Alam mo man yung magiging helper ka doon ng ano, pagkapagod. <laughs>
Kulay orange ang taba mga kapaders.
Oo, may mga anak niyo, mga asawa na, ikaw nang
Yung kanina, yung isang surahan, malaki sana. Kaya lang, nabitawhan ni Kadabis Rico. Dinukot sa boots mga kapaders. Bigay pang pera ko kanina, kasama yung kamay.
Oh.
<laughs> <laughs> Ayun mga kapaders. Malapit nang maluto rin yung surahan, tatlong lambingan. Yung lambingan kaya, makapal kaya ang kaliskis, kaya kahit medyo subod yan, okay lang yan.
Kapang kristal.
Yung surahan ang makamatutong, sayang yan, mapait ang kunin laman. Paglit-balik.
Lungis. Dahil lungis.
Uy. May ulam sa kain mga kapaders, wala nang nilagang kanggos. Na ito na mga kapaders, aming kinita sa Sunday Blaang. 1,337 pa man, ang gastos 486. Ito ang natira, 851, divide 6 mga kapaders. Limang tao kami, tapos pang-anim ang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 141. Ayos na, mga kabiyan, 2 kilong bigas. Ulit ma, meron tayong pang ulam. Bawi na lang sa susunod na laot. Salamat ulit Lord na marami sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Pati na rin sa ating karagatan kahit para paano meron pa rin isdang panain kahit sa umaga. Abang-abang lang kayo uli sa ating panibagong adventure na gagawin na panibagong video. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.